Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Siya nga pala guys, pinapakita ko sa inyo ang pagluluto ingredients. Ito ay paano magluto sa Chinese food. Actually guys, wala talaga akong alam sa Chinese food. Lalong hindi ko alam kung ano yung mga nakasulat. Gaya ng mga sinusulat sa mga ingredients nila, hindi ko mabasa. Kasi nga walang English. Ito pala yung trabaho ko. Ang in-applyan ko sana ay old sitter, bali taga-alaga ng matanda. Yun ang in-applyan ko sa agency. Ngayon, ang sabi sa akin ng agency, wash and cleaning lang daw ako. 10,000 ang sahod. Stay in daw ako. Siyempre ako, hindi ako tumanggi. At least may trabaho, di ba? Sa panahon ngayon guys, napakahirap mag-apply. Napakahirap humanap ng pera para magastos lang sa pag-a-apply pang araw-araw. Plus pamasahe pa araw-araw. Nakakapagod isipin, di ba? Yung una kong in-applyan na agency, nag-apply ako ng para factory sana. Pero yun pala, scam lang din pala yun. Paasa lang pala yun. Lahat-lahat na lang ni-request, lahat naman ginawa ko para lang sana makatrabaho. Dahil ang sabi ay tanggap ako. Factory daw, Magnolia daw. Eh ako naman si Tanga, sumunod naman din sa mga request ng ano. Agad-agad nila ko pinamedical. 1,000 mahigit ang medical. Sa mga oras na yun guys, kahit piso wala talaga akong pera. Ang tanging nagawa ko lang guys ay humiram sa aking kapatid. Nag-chat ako para lang humiram ng pera. Pang-process ko no sa mga papeles ko. Tsaka pambayad pa sa medical. Ay nako, oh my God. Ako naman, nagpa-medical daw. Nagpa-medical na. Dahil ang akala ko ay makakatrabaho na ng factory. Pagkatapos ng lahat-lahat ay kung saan-saan ako pinapapunta ng agency. Nakailang interview na ako sa mga sinasabi nila. At sinasabi pa nila magbihis daw ako ng pang-formal. Eh ako naman, nagbibihis din ako. Masisira na ako ng ulo kung ano yung susuotin ko. Natataranta ako. Nakatatlong agency na ako. Dito lang din pala ako babagsak sa may Baclaran banda. Last na na-applyan kong agency guy, Manpower. Kaya shout out dyan sa mga mababait na Manpower. Chinese kasi ang may-ari ng agency na yun. Kaya maraming salamat dyan sa in-applyan kong agency.
Ay totoong totoo talaga. Pangalawa ko na tong apply. Noong 2018 ay naka-apply din ako sa kanila. Talagang nabigyan ako ng very good na amo. Wala man sana akong mag-apply dito sa kanila kasi nga 2018 pa yun naka-apply ako noon. At bigla ko na lang kasi naisipan na bakit, sabi ko sa sarili ko na bakit di kaya ko subukan ko kaya na pumunta doon sa dati kong agency. Baka sakaling nandoon pa. Ay tamang-tama talaga guys, talagang nandoon pa yung agency na aking in-applyan noong 2018. Nag-apply nga ako ng old sitter, tag-alaga ng matanda. Pero ang natanggap lang ako ay wash and cleaning. Maglalaba at tagalinis. At madali lang ang trabaho guys, hindi naman totally laba ay may gumagamit pa ako ng machine. Dalawang tao lang nilalabhan ko ng damit kaya napakabilis lang. At mabilis lang din ako maglinis ng bahay. Ngayon guys, sabi nila sa akin kailangan matutunan ko talaga ang Chinese food kasi nga wala naman talaga akong alam sa Chinese food. Hindi pa naman ako nakapagluto mula-mula ng Chinese food. Nakaamo nga ako dati ng Chinese pero hindi ako nagluluto. Ang sabi sa akin kasi pag hindi daw ko malaman ang pagluluto ng Chinese food, baka maibalik ako sa agency kasi naghahanap sila ng tagaluto pa. Mayroon naman talaga silang tagaluto pero magdagdag pa sila ng isa. Siyempre ako guys, hindi ko naman magagawa na magluluto kasi nga bawal sa akin humawak na baboy. Lalo na bawal sa akin kumain ng baboy. Siyempre na mahawakan ko pag magluluto ako. Sinabi ko yun sa kanila guys na bawal sa akin magluto ng baboy. Alam niyo ba anong nangyari? Parang magusto na nila akong i-back out sa agency. Papalitan ako ng iba na tagaluto daw. So ngayon medyo na-hurt ako at medyo nag-alala ako kasi iniisip ko pagka bumalik ako ng agency, another wala na naman akong trabaho at wala na naman akong pera. Paano na ako? Napakahirap na. Eh ako naman agad-agad ako nag-chat doon sa secretary sa agency. Sabi ko baka ibalik ako ng mga amo ko dyan sa agency. Hanapan niyo agad ako ng mapasukan ko kahit stay out. Sa totoo lang parang ayaw ko kasi umalis dito sa nagiging amo ko kasi nga okay ako dito. Masaya ako dito kasi may mga nakakasama na ako. At ang mga kasama ko ay puro mababait sa akin. At binibigyan nila ako ng pera, ay binibigyan nila ako ng pagkain.
Hanggang sa napag-isip-isip ko guys, sabi ko, bakit kaya di ko na lang gawin? Mag-ano na lang kaya ako? Magluto na lang ako kahit na baboy. Magsuot na lang ako ng gloves. At saka magsuot na lang din ako ng mask kasi bawal nga na maamoy ko. Lalo na parating na yung Ramadan guys, kailangan akong mag-iingat. Bawal talaga sa amin ang baboy guys. Ewan ko, kaya napag-isipan ko na sabi ko, wag na lang akong umuwi, wag na lang akong magpabalik doon sa agency. Magluto na lang ako. Kaya sa mga kasama ko, nag-advise din sila sa akin. Magtiis ka na lang muna, magtiyaga ka kaysa naman babalik ka sa agency, wala ka na naman pera. Mahirap maghanap ng trabaho, mahirap na walang-wala ka lahat. Di hanggang sa tinulungan nila ako magsabi doon sa mga amo namin na handa na ako magluto at matuto. Kaya sabi ng mga amo namin, kailangan tinitingnan ko yung kasama kong nagluluto ng food Chinese kung paano siya magluto para daw matuto ako. Kasi yung kasamahan ko nito, natuto lang siya magluto ng food Chinese sa pamamagitan ng mag-search lang sa YouTube. Yun ang ginagawa niya. Kaya naisipan ko, gawin ko din yung ginagawa niya. Mag-search na lang din ako sa YouTube para naman ma-experience ako sa mga pagkain ng Chinese. At saka guys, nanghihinayang ako guys, tumatakbo ang oras. Maraming salamat guys. Thank you for watching.